Pindutin mo na.
Baka pindot na.
Ang galing ah. Galing, galing ah. Ang galing ah. Ay, oh. <laughs> Mababagsak ka na, mababagsak, mababagsak. Doon ka sa taan na na tama. Tuturuan mo nga siya ng tama eh. Oh, wait lang. Ikaw muna paano ah. Tingnan mo siya pag nandiyan siya sa dulo. Ayun na, ayusin natin. Dito ka, dito ka. Dito.
Ninay, akit.
Tumba. <laughs> Ikaw ba maghawak? Ang lakas ng hangin. Oo, kailangan kuhanan.
Maayos. Wait lang. Saglit lang. Nakit lang. Huwag kang magpapadulas pag nasa dulo siya. Hintayin mo siya bumaba. Okay, okay, okay. Dandahan. Ah, sige ka dyan. Usog, usog, usog. Ikaw naman, ikaw naman. Oh. <laughs> Ang galing ah.
Akyat ka doon sa kabila. Subukan mo doon paakyat sa kabila. Anin ko doon.
Kaya akyat tayo doon, akyat.
Anin ko dito, sasabihin ko.
Kadali, akyat ka doon.
Ninay, akit.
Huwag ka muna dito.
Doon ka, akyat ka doon, baby.
Kaya dito, dali, sa likod tayo. Uy. Kaya dito, dali. Sa likod.
Ay, tara, Ninay, tara.
Uy. Kaya mo si Tito. Ayun na, sa likod. Ayun sa likod, ayun.
Ayun, liga dito, liga.
Ayun si Mamita.
Halika dito, baby. Halika dito, halika dito. Mami.
Iya.
O, liga na.
Sama kay Mamita, dali.
Saluhin mo siya dyan. Akyat dito, dito, akyat.
Sama kay Mamita yun, oh.
Akyat ako, oh.
Sama ka sa
Halika na, dali.
Oo, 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 matamaan.
Takot ba siya?
Tabi ka dyan, tabi, tabi.
Takot ba siya eh?
Marunong nga siya iiwan.
Ayan, nakita ni Papa. Doon ko sa inyong love life. Dito kayo.
Love life, love life, love life.
Sabi ko na, dito
Love life, love life.
Kaya mo akyat ka. Ma, tingnan mo.
Kaya kong umakyat.
Ay, ang galing naman.
Dali, halika dito.
Takbo ka dun ah. Ikot.
Halika, dali, halika. Taas niya. Kahit yung bata nga, kaya niya mag-angkas ako. Hindi ko kaya mag-ano dyan eh.
Taas na.
Hindi ako mababa lang. Kaya ko lang yung maliit na bike.
Oo, oo, tingnan mo, Ojin. Tingin ka sa baba mo.
Up!
Ah! <laughs> Tayo!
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 Help pa!
Tayo! Tayo!
Papa Lloyd daw! Papa help!
<laughs> Papatulong!
Dali!
Tayo!
Papa Lloyd, dali!
Wala na.
Ayun!
<laughs>
Dali! Dali si Papa Lloyd, dali! Dali! <laughs>
Akyat na nga dito!
Kaya nga pinagganyan ko siya, alam ko madadapa-dapa siya.
Hawak, hawak, hawak. Hawak.
O diyan, wag ka sasabay ah.
<laughs> Isa pa, isa pa.
<laughs> Yehey! Hindi siya natatakot pag lalaki maghahawak sa kanya.
Oo.
O, tabi ka muna dyan.
Isa pa, isa pa, dali.
<laughs> Mamaya ka na daw, tito. Sige.
Yan, pa, paakyatin. Yan, turo, akyat.
Sige! Kaya mo yan.
Sige, akyat.
Strong ka eh.
Kaya. Hawak, hawak, hawak.
Ka dyan, Ojin.
Alis ka dyan muna, be. Yan, sige, akyat. Akyat, akyat.
Si Mami.
Akyat, akyat.
Akyat ako, akyat.
Akyat, halika dito, akyat. Dali. Halika na, halika na. Akyat ka, akyat.
Mga unti yung light brown dito ay.
Hawak, hawak, hawak. Yan, akyat. Slide. Hawak, hawak. Yan.
Oo, oo, oo.
Uh.
Bitaw, bitaw. Bitaw ka na.
Oh, dali. Uh. <laughs> Galing!
Yay! Isa pa, isa pa.
Success!
One more, one more.
Yay! Oh, oh, siya, isa pa daw. Yay! Success! Oh. <laughs> Ang galing.
<laughs> Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa. Isa pa, Papa Loy. Isa pa. Oh, swing, swing naman, swing. Yay! Alam niya yung swing eh. Hawak, hawak. Hawak, hawak ka, baby, ah. Oh, hawak ka, swing. Yay! Hawak ka, one.
Hawak.
Hawak ka muna, hawak.
Hawak.
One, two, <laughs> three.
Hawak.
Hawak, hawak, hawak.
Dito.
<laughs> Hawak ka, hawak.
Dito, yan, dyan. Kapit.
Hawak. <laughs> Wala siya.
No, no. No, no. Oh.
Padulas, padulas.
Ako daw si Mamita.
Padulas, padulas.
Padulas na lang. Mm, okay.
Nakakagalaw ako.
Oh, sige. Ingat anak ha. Hawak kang mabuti. Ayun. <laughs> Morning. Dahan-dahan. Dapat di ka nagsuot ng sapat. Nag, nagla, nagtanggal. Yeah, okay na. Yan, shout out. Okay na yan. Good morning. Yan, dito kami guys sa park basketball court ng Fiesta Community. Yay! Si Papa Lee naman. Good morning, good morning everyone.
Mataas yun ah.
Kaya niya yan. O, yun ay pampalakas ng katawan, oh. Ayun pa, ayan pa isa. Nako, ayan pa. Ayan pa. Alalayan pa yung isang bulinggit pa.
Mataas.
O, doon daw siya sa swing. Ay, no, no. <laughs> Huwag ka dyan, be. Madudunggol mo sila ate. Na.
Paano sila?
Halika na dito. Halika. Eto, eto may swing, oh. Ay, shout out! Sa oh, takbo.
May tao ron, huwag ka ron dito yan.
Ayun na, nahanginan na.
Pa! Sakay mo nga ako, di ko abot.
Di maabot. Ah, sige, hawakan ko. Sige, hawakan ko. Hawakan ko. Sige, hawak.
Oh, di ko kaya kasi Papa. Pa!
Shout out, guys!
Paakyat mo ako dito!
I-off ko muna. Tulungan ko muna si Pogi.